Candidacy na kaya daw siya lagi nadidisqualify ay dahil uh, sa wala siyang pera at wala. <clears throat> Ganito po. Madami nang naging desisyon ng Korte Suprema simula nung nakaraang mga filing ng candidacies. <clears throat> Properly guided na ang komisyon ngayon, katulad ng desisyon sa uh, Eli Pamatong versus Comelec, Marquez versus Comelec. In fact, yung isa sa nag-file ng candidacy kanina ay nagkaroon din ng kaso before. At uh, at the same time, meron tayong most recently Jalosjos versus Comelec na kaso. Properly guided na ang, ang inyong komisyon kung paano namin i-consider ng isang kandidato na nuisance candidate maliban sa probisyon ng Section sixty-nine of the Omnibus Election Code. Ito po ang ating commitment. <clears throat> Walang madidisqualify ng candidacy dahil lang sa kawalan ng pera o kawalan ng, uh, ng uh, pondo <clears throat> para siya ay makapangampanya. Because otherwise, sabi nga ng Korte Suprema, you are adding qualification to what is not prescribed even by the Constitution. Nobody or no property qualification is required for the exercise of civil or political rights. Nasa Constitution natin yan. No property qualification for the exercise of civil and political rights. So, ibig sabihin po, kinakailangan i-reconcile namin yung mandatong yan ng saligang batas sa provision ng Section sixty-nine of the Omnibus Election Code. Meron kasi tamal talaga naman, hindi na pera ang pinag-uusapan, hindi na resources ang pinag-uusapan, pero meron talaga namang kandidato making a mockery, a mockery of the electoral process. Eh kayo naman mismo rin, alam niyo po, kapag ka ang isang kandidato sa pakikipag-usap pa lang sa inyo, kung he, he or she is making a mockery of the electoral process. Alam niyo na, at uh, yung mockery, ang kagandahan, buti hindi dinefine. Naka, nakadepende sa commission ngayon kung paano yung mockery of the election process.
Sa pinakabuod ng ating pong preamble, sa ating pong saligang batas, namnamin po natin. Kami, ang mga soberanong mamamayang Pilipino, taimtim na humihiling ng gabay at patnubay ng dakilang Diyos upang makapagtatag ng makatarungan at makataong lipunan. Para siguraduhin na maghahari ang batas sa amin pong hanay.
para siguraduhin na ang biyaya ng kalayaan sa ilalim ng demokrasya ay pakikinabangan ng tanan at hindi lamang ng iilang mga kawatang bantay salakay sa buong pamahalaan. Ngunit, datapwat subalit, batid din po natin ang kaungasan o kahinaan ng ating mga iniluluklok sa gobyerno. Yan po ang dahilan kung bakit meron ho tayong freedom of speech, freedom of the press, of religion, and expression. Maging ang pagtipon-tipon upang hilingin sa pamahalaan na ayus-ayusin naman nila ang kanilang mga ugali na huwag masyadong makakapal ang kanilang mga pagmumukha. Kaya ang sovereignty po ay kataas-taasang kapangyarihan. At siyempre, sabi nga ni Spider-Man, ha, with great power comes great responsibility. So tungkulin po natin na mga soberanong mga mamamayang Pilip- Pilipino, lalo't higit tayo po mga nasa hanay, hanay ng mga itsapwera, ninety-nine point nine percent masa uh, itsapwera mga Pilipino, diba? Nasa ating po mga kamay, nakasalalay ang pagpanday ng makatarungan at makataong lipunan. Malinaw po, ang riding in tandem na pumapaslang sa atin pong kapakanan, mga karapatan at kinabukasan, hindi lamang ng kasalukuyan nating henerasyon, kung hindi maging ang mga susunod pang salinlahi kayumanggi ay yung pong kumulik-kutong at hukumang trial by palakasan. Ito pong mga kawatan, kumakandidatong mga kawatan na may mga kasong nakabinbin, itong mga convicted na at itong mga ex-convict na, abay, ha?
Berding-berde ang ilaw ng Comelec para sila ay makapasok sa gobyerno. At siyempre pa, oh, naandyan pa rin yung ha, mabaybahid katotohanan na dinadaya ng Comelec Kotong ang halalan. Take note, hindi po Smartmatic. Oh, kahit tanungin ninyo si Justice Arthur Ko. Arthur ba o Antonio Kho? Oh, na dating may hawak ng automated election nung nanalo si Digong, no? Tanungin po natin siya kung anong klaseng magic. Tandaan po natin, ang may hawak po ng mga I T personnel na kumakalikalikot kung kinakalikot man nila, ano po ang programa para maikasa ang dagdag bawas pag nasa pagmamando o sa ilalim po sila ng pagmamando ng Comelec. Comelec po, no, ang binigyan natin ng mandato para isagawa ang honest, orderly, and clean elections. Hindi po taga Smartmatic. Ang Smartmatic po ay supplier lamang ng makina. Ay so, unahin po natin, ito pong mga kumulikutong. Isaayos po natin ang Comelec. Maghahain po tayo ng mandamus petisyon para po patalsikin, utusan sila na huwag hmm, kaliwat kanan idinideklara ng walang kaabog-abog ang mga bona fide na mga kandidato din naman. Ano ha? At ginagawa na ginagawa na lang, na lang nila ng kwento. Pero yung mga kawatan at talaga namang ha, may mga kaso't lahat-lahat, abay, bukas na bukas ang pintuan para sa kanila. Ha? So mag-aantay ng mandamus petition para panagutin at pagbayarin ito pong mga kotong dyan sa Comelec. So ito, ilalapag ko po ang ating draft mandamus petition at nawa, sana all kilatisin po ito at kung sino sa inyo, welcome na welcome po ang anumang mga suhestyon sa pagbabago, pag-i-edit, pag-proof, read, read na po. Welcome na welcome po kayo. Ito na.
Patatagin din po natin ang puwersa itsapuwera sa pamamagitan ng pagsama-sama sa Partido K K K two point oh Demokratiko. At ito naman po ang ating fifteen-point agenda.
Ako pa rin po inyo laging nakandang maglingkod, Mister Juror, Doctor Sixto Kitkilatis Lagare po lamang, P H D, Public Administration, Honoris Causa. Dapat lang, Juror tayo! May God bless us all. May God bless Philippines.